Then sa paa, pagdating sa paa, hugasan yung kanan siyempre hanggang bukong-bukong. Palagpasin mo lang. Huwag mababa sa bukong-bukong. Wailul lil aqabi minan nar. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi, hindi lang iilan sa mga nagwudu na pupunta pala sa impyerno kasi hindi nila hinugasan yung pa, pa, paa niya pataas. So kailangan mga daliri na yan, magsuna yung mga ganyan. Then sa kaliwa ng paa. Then kung sakali, darating din tayo sa pagpunas ng medyas, pag nakapagwudu ka na, kumpleto ng wudu mo, then nakapaghugas ka ng paa, then magmedyas ka na, doon ka pa pwedeng magpunas ng medyas. Kasi hindi pwedeng mauna ang pagpunas ng medyas na hindi pa nahugasan ng paa. Lagi ko inuulit yan. Hindi pwede na nauuna ang pagpunas ng medyas na hindi pa nahugasan paa mo. Kailangan nauuna ang paghugas ng paa bago ang ang medyas. Kasi kung nagpunas ka ng medyas na hindi ka pa nakapaghugas ng paa, hindi tanggap ang pagpunas ng medyas.
So counted na yung naligo ka.
Naligo.
No, yeah, Umaga.
No, no, yun yung tatanong ko dapat eh. Paano kung pajar, papasok ka, maligo ka muna, tapos tsaka ka mag-
Okay, isa na darating tayo dyan. Pero ito, dagdag kaalaman na. Uh, halos tapos na, sumubra na tayo. Halos nakuha ko na yung resist nyo. Kasi nalit din ako eh. Okay.